Idol, ah, nakita nyo ba yun mga idol? Napakatahimik po ng mga dahon ngayon. So, dito po sa Cebu daw. Ah, sabi po ng ano PAGASA na ano daw, signal number two. So tatama talaga yung bagyo mga ka-idol sa Bogo raw. Malakas daw yun mga ka-idol. Napakatahimik ng mga dahon na to. Sana po na hindi lang sana tatamaan yung Cebu mga ka-idol dahil siyudad po. Dahil yung bahay ko po i, i isang isa, isang pako lang talaga yung mga ka-idol yung ginawa yung bahay ko mga ka-idol. Kawawa naman kung ah mano po sa bagyo. So ayan, napakatahimik po. So tahimik pa ngayon ang mga dahon. Ayun mga ka-idol, no. Sabi po nila ah, bukas daw yung ano, yung hangin ho talaga. Ngayon napakatahimik po ng mga dahon ngayon. Sana po na hindi lang sana ano.
Bro. Tagtag.
So sa taas lang sana yung hangin mga ka-idol. Hindi lang sana tumama dito sa ano baba. Ayun mga ka-idol. Napakatahimik po ng mga dahon. Abangan natin mga ka-idol sa bukas po. Sabi nila malakas na raw yun. Sana po hindi po sana mangyari to. So bye bye mga ka-idol. So hindi ko na lang ginamit yung camera mga ka-idol, no? Uh, cellphone lang talaga yung ginamit ko ngayon. So bye bye. Lakas na ng hangin. Sus, may tag. Lord, tabang Lord.
Sana po walang ano. Sana hindi po ilupad yung atip ko oh. Ayan Lord oh. Ang liliit lang ng mga kahoy. Lakas. Na. Dili ka pa kuan. Kagabi. Ayan, kung nakita nyo guys, ano, putik yan lahat guys. Hanggang doon po sa puente po. Putik, nakita nyo yan. Putik ho talaga. Noon, may mga malalakas pang bagyo na dumating dito sa amin eh. Pero hindi ganun kakapal ng putik. Walang putik yon. Ngayon oh, sobrang putik ho talaga. Papunta yan sa ano, puente po. Ayan, nakita nyo. So mga idol, nagtaka ko mga idol kung saan yung galing putik na yan. Ito pan Jollibee oh. Jollibee to eh. Paputik ko talaga. So ayan. Kita nyo putik, ang kapal oh. Ang kapal ng putik ko talaga. Papunta yan doon sa puente po. Ayan. Ito naman sa Ayala oh. Ang pinsala po sa Ayala po. Okay na lang, mga kahoy lang. Doon mga idol, ay, matinumba yung ano nila. Yung ano ba yun, para hindi mapasukan ng mga tao. Ubos lahat ng tumba po. Nasira oh talaga. Sa bagyo po. Ayan. Okay. Ah, wala tindahan, wala. Ano kang itsura ng I T? So, magsurvey tayo mamaya mga ka-idol. Gano ba kalawak po ng ano, putik po dito sa, ayan, Ayala oh. Sobra pong putik. Dito hindi maputik pero doon hanggang sa puente po. Ang kapal ng putik.
Mister Suabe!
White pub, sold out na lang.
Saging yan!
Ang kapal po ng putik sa puente po. Mayo.
Bilang ka, mayo bay nga.
Mukaon.
Santo Taon, November. November taon, Mayo.
Kaon ta, kaon.
Video man mo mo.
Nagbidyo ta kay mga mayo kay mong tao, nanghatag mo mga lugaw.
Bay, ay, meme, ang sa sweldo nimo, bahin kami kay imo kong gibidyohan da.
Ya.
Gibidyohan ko nimo. Ay sa tagba.